Somebody's watching me, it's my anxiety.
Good morning mga Inday! Welcome back sa aking YouTube channel at nagbabalik naman si Inday nyo. Ang tagal na po akong mawala sa aking YouTube channel dahil ako ay ilang months, ilang years akong nagpahinga. So nung umuwi na ako mga Inday, or nung nag-stop na ako ng tindahan na sari-sari store ay wala na akong masyadong update sa aking munting channel ng mga Inday. So ngayon, mag-abalik na tayo. So dahil na busy ako doon sa tindahan ko dati sa sari-sari store, di ba may sari-sari store ako dati mga Inday yun. Dahil may sari-sari store ako, bihira na akong nag-upload noon mga Inday, bihira lang talaga. And na-stop siya ng Inday. Ang tagal-tagal na stop mga Inday. Then ngayon, magbabalik ako ay dahil sa nakikita niyo mga Inday sa likod ko, iba na naman ang aking paninda. Nag-switch na ako ng ganitong paninda mga Inday. Wala na sa bahay, nasa labas na siya. Mga stall ko mga Inday. Kaya mga Inday, for today's video, andito ako sa aking munting tindahan. And mayroon akong kunting tinda dito. So iba to siya mga Inday. May sari-sari din to siya mga Inday, no? Sari-sari ang aking paninda dito. Oh. So nakikita niyo mga Inday sa aking likod, iba yung paninda ko. Yan yung sa likod ko mga Inday. Iba yung paninda ko, diba? Nakikita niyo naman, iba yan. So, yan. So, sa mga hindi pa pala nakasubscribe sa aking channel, please like and subscribe my channel mga Inday. For today's video, nagbabalik si Inday nyo. Sana inyo magustuhan ang aking munting tindahan. So, ganito lang pala siya mga Inday. Yan, hindi yan kalakihan. Andyan yan sa harap. At dito ko kayo nilagay. Ayan. Tapos, ang nangyari sa kanya ay nabalintong. So, yan lang mga Inday for today's video, no. So, ang paninda is kunti lang, maliit lang. So, ano ba ginagawa ko dyan mga Inday? So, nag-switch lang talaga ako ng tinda. Kasi dati diba, sari-sari store yun. Busy ako doon sa sari-sari store ko. Palagi ako bumibili ng kung ano-ano mga paninda doon. Mga pag sari-sari store, yung pagkain doon. Dito sa aking tindahan mga Inday, hindi na po siya pagkain. Mamala na po to. Ang mga paninda ko is mga, mga t-shirt, yan mga Inday. So ngayon, nag-update lang tayo. At ibabalik ko kayo dyan, oh. Para masarap ang ating usapan at makulit ang ating kamera. So ayan, nakaupo lang tayo dito mga Inday, wala pang tao. So matumal dito sa aming munting tindahan. Ewan ko lang mga Inday. Pero sa iba hindi naman matumal mga Inday. Dito lang sa akin kasi murong akong paninda is white t-shirt and mga medyas, pang opening school. Tapos meron pa pala ako dito mga school supply. Hindi siya masyadong mabenta mga Inday. Opening ng school is mabenta siya kasi maraming bumibili. So tingnan natin sa sunod na opening school kasi ang opening ng school mga Inday is April, ay hindi, June, June fifteen, June sixteen, mga ganun mga Inday. So ngayon is patapos pa ang school, patapos pa ang pag anang kuan ba, pasukan ng mga bata. So di pa masyadong mabenta yan, pero pagka mag-opening na ng klase is mabenta na yan mga Inday. Nakaupo lang ako dito mga Inday kasi wala pa akong customer. Pero kanina may customer na ako, so may boy na maano na tayo mga Inday. Kaya yan. Ayun lang mga Inday, nag-update lang ako sa inyo. Mamaya titingnan natin, madagdagan pala natin itong video na to. Kasi mamaya mag-video ako sa inyo ulit ng kung ano-ano. Kumakain ako, mag-video ako sa inyo. So yan mga Inday, babalik ako mamaya. Diyan lang kayo. Hali na mga una ta mga Inday na ko'y kutsara na ako ko'y gulay diri. Nilaga ang akong pagkaon mga Inday, dala ni Mister to mga Inday. And Mo na siya akong gil, la, nilaga ni Mister So, kaon ta, ingani ra din dire sa tindahan. Nagtinda ni mga inday, dire ra po ko sa tindahan mo kaon. So, kaon ta mga inday paniudto. So karon is maniudto tag pagkaon. Gam- Gamay ra pud akong gipabaon mga gamay ra ng kanon. Kay dili ko pinakadako kay mudako na kog samot dire kay sige ra kog lingkod dire sa tindahan. Kaon. Gulay mga inday. Ano sabaw? Nilagang baka. Ayan. Naputay patatas diri. So mga inday magtiwas og kaon, balik ako ko unya pag hapit na ko magsarado. Balik ko unya mga inday ha. Balikan ko kayo diya. So yan lang mga inday.
Ay, magsisarado na pala ako kaya di ko na kayo isama ngayon. Gabi na mga inday, six na. So mag uh, sarado na ang aking tindahan. Ayan lang siya mga inday for today's video. Yan lang mga inday for today's video. Bye bye. God bless you all. Don't forget to subscribe and like and share my video mga inday.